Mm. Yun mga kabomba, umorder ako sa Jajahu's Cochinillo and Lechon. May kasama siyang sakto birthday ng anak ko, suka. May kasamang chili garlic, tsaka sauce. Tara, tikman na natin to. Mm. Grabe, lutong. Napakalutong mga kabomba. Yeah, lambot oh. Napaka-solid. Napakasarap. Perfect na perfect to sa mga may okasyon, sa handaan. Sulit sa price. Try natin yung chili garlic. Ay. Sauce nila mga kabomba. Basta walang matatapon. Yan. You know. First bite. Ay, hindi na pala first bite. Hmm. Kung naghahanap kayo ng panghanda, pangpasko, para sa mga darating na okasyon, dito na kayo umorder kay Jajahu's Lechon Cochinillo. Ay, Concilio. Tama ba? <laughs> Mm. Juicy-juicy yung loob ah. Yeah. Mm. Balat, balat. Mm. Last, last, last. Ah, uh, dito ba o dito? Sige, ito na lang. Mm. Mm. Natin ulit yung ano. Shoutout ulit kay Jajahu's Lechon Conchin Cochinillo. Mm.